Hello, mga kamamshi! Hindi ako magta-topic ngayon ng about sa succulents, ha, mga mamshi. Andi dito ako sa may Montalban. Look naman, ang ganda ng view namin dito, oh. Puro bundok. Andi dito ako sa chairman namin ng Antipolo sa Montalban, sa bahay nila. Wala lang, bumisita lang. Tapos gusto ko lang sa inyo ipakita yung place na kung gaano kaganda yung tanawin pagka sa mga bundok. Diba? Sa old na mga na video ko, diba, pinapakita ko sa inyo yung daan papuntang ay may mga bundok, mga place na magaganda. Ngayon, ipakita ko lang sa inyo yung lugar nila na naikutan pa rin kami rito ng bundok, pero maganda siya. Tsaka nasa third floor kami. Wala sa succulent yung topic natin ngayon ha. About sa ano tayo, sa mga mountain. Pero yung mountain ng Montalban tayo. Hindi ko rin naman masyadong kabisado rito. Tsaka hindi, ngayon lang, first time ko lang tong pumunta rito. Kaya ngayon ko lang to maipakikita sa inyo at ngayon ko lang din mai-ano. Sorry kung madilim ha, kasi against the light tayo. O, paano? O, ayan, o, diba? Yung background ko lang, tingnan nyo, o, diba? Ang ganda na. O. Sandali, pakita ko sa inyo. Ayan, diba? Ang ganda, o. Yung mountain, napaanuhan na siya ng ulap. Wala pa ako niyan sa ano, ha, sa saan ba yung Bulkan Mayon? Diba yung Bulkan Mayon, ganyan. Natatakpan ng ulap yung pinakatuktok niya. Ayan din, oh. Pero kanina, hindi naman niya natatakpan. Makulimlim lang talaga. <laughs> Sabay ganun eh, no? Ayan, oh, diba? Ang ganda-ganda, oh, oh.